Hello po everyone, sa lahat po ng mga manunood ng video na to. Bali po, ang gusto ko pong itopic ngayon is about po sa question na naranasan mo na ba once in your life na mapikot yung jowa mo ng iba? Mapikot ng iba yung jowa mo. Bale, ako, kaya ko pong sagutin kasi ako, based on my own experience, yes po. Naranasan ko na na mapikot ng iba yung jowa ko. Back then po, kumbaga, sabihin natin na nung mga panahon na yun na yung lalaki na yun, sa paningin ko, siya yung perfect. Para sa akin, parang wala na akong makikitang katulad niya kasi physically, sobrang perfect. Kung sa gwapo, talagang gwapo. May height, talagang may dating. Yung bali po, kumbaga parang sabihin natin na dahil nga ganun yung itsura niya, every time maglalakad siya sa mall, talagang all eyes. Among girls, talagang kitang-kita mong kinikilig. Talagang gwapo. Meron pa nga siyang, para sabihin natin, kamukha na Hollywood actor. Ganon. Talagang ganon yung mga datingan niya. Kaya para sa akin, talagang wala na, kumbaga nag-iisa, wala siyang, parang mahirap nang humanap ng kapalit. And then, ang masaklap na bagay, isang araw, dumating yung pagkakataon na napikot nga siya. Kasi, bale yung girl, yun yung bet ng mother niya. And sa family nila, ang mother po niya ang superior. Siya yung nasusunod. So, wala naman po akong problema doon kasi buhay nila yun. Kung yun yung ano nila, kumbaga, yun yung kanilang style, labas ako doon. Pero yun nga, syempre, masakit. Kasi kami. Tsaka talagang sabihin natin na nag-invest talaga ako ng feelings. Yun nga, talagang masakit dahil umasa ako ng husto. Hindi ko inisip na darating yung, paano kung dumating nga naman yung panahon na mga, yung katulad ng ganon, na mapunta siya sa iba. Knowing na gwapo nga. So parang expect mo na. Pero ako hindi ko in-expect. Masyado ako naging confident. Kasi nga, kumbaga nasanay ako sa kanya na talagang nagpapakita siya ng siya yung effort na effort. Wow! Sabihin natin na hindi naman po ako sa nagmamaganda, pero siguro mahilig lang siya sa mga hindi kagandahan. <laughs> Kasi yun nga, di ba? So ako masyadong naging confident. Akala ko walang, kumbaga hindi darating yung mga gano'n na sitwasyon. And then nung dumating, ayun na, kumbaga yung whole world ko nung mga panahon na yun, wasak.
Kasi nga, sobrang sakit na maagaw yung taong sobrang mahal mo talaga. Tapos, siguro pride na rin po yung tawag doon na, kumbaga, para sa akin, ano siya eh, trophy boyfriend na mapagmamalaki mo talaga kahit kanino, physically. Dahil talagang gwapo. Pero, kumbaga yun nga po, dumating pa sa point na hindi ako makakain, hindi ako makatulog. Kumbaga, paulit-ulit kong naaalala yung balita na dumating sa akin na kinasal na. At ang masakit pa po, yung kasal niya was yung aming monthsary or anniversary kung yun nga, kung annual, gano'n. Yun yung date ng kasal niya. Kaya talagang sabihin natin na pasakit for me. Kasi parang ang dating pa po nun, parang bukod siguro po sa sinunod niyang mother niya, eh, may hinanakit na parang para sa kanya, hindi naman talaga ako ganun kaseryoso or tinitake advantage ko lang. Kaya kumbaga talagang pinasakitan niya ako. Kasi parang ang dating, mahal ko ba talaga siya bilang siya o dahil ganun ang itsura niya, kaya ako mahal. Eh, para sa akin po, siguro pareho. <laughs> Pero yun nga, syempre iba yung dating sa'yo kasi naagawan ka, tsaka masakit talaga. Kumbaga, lalo first time na nangyari sa buhay mo, talagang sabihin natin na mabaliw-baliw ka talaga sa sakit. Pero to top it all, ang punto po, wala na eh. Kumbaga, wala kang magagawa kung talagang hindi kayo para sa isa't isa. Wala kang choice kundi tanggapin ang katotohanan. Kasi at the end of the day, marirealize mo na ganun nga. Na wala ka ng choice kundi tanggapin na lang kahit masakit. Pero talagang pagdadaanan mo yung paghihirap, yung pagdurusa na syempre, lalo't bago pa lang, ng mga panahon na yon, talagang hindi ako nakakatulog, hindi ako makakain, hindi ako makaramdam ng gutom. Nagagalit ang mama ko kasi baka kung anong mangyari sa akin, dahil iyak na lang ako ng iyak. Kumbaga kahit kumakain ako, bigla na lang akong iiyak. Na talagang para akong bata na umaatong, ay, basta umiiyak na ganun. Talagang bigla akong maaalala na lahat na lang ng bagay na makita ko, siya yung pumapasok sa isip ko. Kaya talagang sabihin natin na talagang masakit. Pero as time goes by, dumating sa point na sa kahabagan din ng Malapanginoon, kalakasan binigay sa akin sa una, talagang ando na Andun na, na-overcome din siya. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Dahil talagang sa ganang sa akin, hindi talaga. Talagang, ano eh, sobrang sakit. Parang para sa'yo, hindi mo talaga kakayanin. Kasi po, hindi naman po lingid sa atin na may mga iba na talagang dahil hindi kinakaya, dumadating sa point na nakakalungkot mang isipin na nagsusuicide, talagang nag-suicide sa sakit. O kaya nawawala na, kumbaga nawawala sa sarili dahil hindi nga kinaya yung ano ba, kumbaga pag emotional kasi, ang hirap eh. Pag binalot ka, kumbaga hindi sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hindi ka talaga makaka-move on. Kasi talagang mababaliw ka talaga sa sakit. Pero yun, pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon na hindi naman po nagtagal, natanggap ko na hindi nga talaga kami para sa isa't isa. Tsaka, ayun na, kumbaga, move on na lang. Pero yun din po, kumbaga sa atin po kasing mga naagawan, mahirap talaga kasi, ano mo yun eh, emotions kasi ang ano mo dun eh, ang nasasaalang-alang. Pero, ang kagandahan sa paglipas ng panahon, natututo ka. Yung pagdating ng panahon na makamove on ka, parang ano na lang siya eh, part ng experience mo sa buhay na lalong magpapatatag sa'yo. Matututo ka na maging maingat ka at saka pahalagahan mo yung sarili mo. Hindi yung porket nagmamahal ka, itotodo mo na, wala, hindi mo na pahalagahan ang sarili mo, sa kanya ka na lang nakapokus. Hindi. Mahalin mo din ang sarili mo, bigyan mo ng importansya, igalang mo din ang sarili mo na, kumbaga, ano ka, maging wais ka. Huwag kang masyadong bigay na bigay, lalo na sa damdamin. Kasi hanggat hindi pa kayo kinakasal, wala pang assurance. Kadalasan nga, kasal na, naghihiwalay pa. Lalo pa, how much more ang mga magjojowa pa lang. Kaya, kumbaga, maging maingat tayo, tsaka wise. Pero yung after nga nun na makalampas ka doon, magpapasalamat ka kasi natuto ka. Kumbaga parang tatawanan mo na lang na gano'n, na magpapasalamat ka na na-overcome mo siya. At na-realize mo na siguro talagang hindi kayo para sa isa't isa. Pero sabi nga nila, kung may mawala man sa'yo, ibig sabihin hindi kayo nagkatuluyan, naghiwalay kayo, may darating na mas higit. Kumbaga, yun na lang ang isipin mo na may mas better na meant for you.
Yun na lang po. Kumbaga, nagpapasalamat ako sa mga nanood, sa mga manunood. Hindi naman, <laughs> assuming. Thank you so much po. I appreciate it a lot. Wow, English. Thanks a lot po. Bye.